Sa bagong Pilipinas, ang, pababag, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. While power emanates from the people, change must begin from government. Kaya naman, ito ang aking mga mahigpit na tagubilin sa mga kawani ng gobyerno. Una, bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan.
Magandang uh, araw po sa ating lahat mga kababayan, kahit medyo maulan at uh, bumabagyo yata, ano? <laughs> Eh sige, tuloy lamang po ang buhay. Ako po'y uh, medyo natatawa dito po sa mga <laughs> pahayag, ano? May pahayag po kasi ang abogado ng K O J C na tinawag niyang mga bayarang media daw. Oo, ma- mga bayarang media na nasa labas daw ng K O J C na patuloy na nakaantabay at uh, nag-aabang ng balita sa labas ng compound. Ano? <laughs> Matatandaan po natin mga kababayan na kamakailan lamang eh, sinuplak po ni uh, dating uh, Vice President uh, Kabayan Noli de Castro ito pong si Attorney Torreon ba? Si Attorney Torreon ba yun? Hindi ko kabisado. Basta ang lawyer po ng K O J C na ang sabi po ni uh, Kabayan ay uh, palabasin na. Oo, palabasin na, isuko na si uh, Quiboloy para depensahan o uh, linisin ang uh, pangalan, ano? Yan eh sa korte para ika nga'y fair ang labanan. May napansin po ba kayo mga kababayan? Tingnan niyo po. Oo, tingnan niyo pong mabuti ito. Ang kanyang kliyente ay hindi lang po akusasyon. Si Quiboloy ang tinutukoy natin dito. May mga nakasampa ng uh, kaso sa kanya sa korte, ano, pero uh, pilit nilang sinasabing inosente si Quiboloy. Tapos ito ngayon, biruin po ninyo, ano, mga kababayan, tahasan pong sinabi. Oo, diretsahang sinabi talaga nitong si Attorney Torreon. Uh, pasensya na kayo ha kung uh, nagkakamali po ako dito, hindi ako sigurado. Basta parang natatandaan ko kasi Attorney Torreon yata yun yung nagsalita, nagsabi na mga bayarang media daw itong mga nasa labas ng K O J C. Ang pinupunto ko po dito, mga kababayan ko, pag sila po ang uh, inakusahan, eh nanggagalaiti po sila sa galit at todo uh, depensa kahit wala naman sa katwiran, no? Pero sila, itong si Attorney Torreon at ng uh, iba pang mga miyembro po, tagapagsalita po ng K O J C, kung uh, mag-akusa, eh ganun na lamang kahit walang sapat na dahilan. Ano ba sa tingin ng mga ito, ano? Sila na lang ba ang tama? <laughs> Hindi na nga marunong sumunod sa batas. Hindi din maalam sa salitang respeto. Tama naman si Kabayan Noli. Ilabas niyo muna si Quiboloy, harapin niya ang kanyang mga kaso, at pag napatunayan, napawalang sala, saka pa lang natin siya paniniwalaan. Oo, di ba? Oo, saka pa lang natin paniniwalaan na inosente nga itong si uh, Quiboloy. Kahapon naman mga kababayan, eh nakapagdiwang naman ang mga ito ng kanilang uh, anibersaryo. Oo, matiwasay at uh, maayos yung kanilang uh, presentasyon. At sa tingin ko po, eh pabor pa nga sa kanila yung presensya ng kapulisan natin doon. Hindi ba? Oh, di ba? Eh, siyempre, may mga pulis na nakapaligid. O, hindi walang mga intruder, walang mga eh, kangay masasamang <laughs> alam na natin yon. Naging mapayapa at matagumpay. Ayan. Pero bakit hanggang ngayon mga kababayan? Ano kayang dahilan ano? Bakit hindi pa rin na nahahanap itong uh, si Quiboloy? Totoo kaya yung sinabi po ni uh, V P Sara sa isang uh, ambush interview? Uh, nagkaroon po kasi ng ambush uh, interview kay uh, V P Sara. Uh, at ang sabi niya, wala na daw po si Quiboloy dito sa K O J C compound. Eh nasaan? Eh siya may sabi, nasa langit na daw si Quiboloy. <laughs> Di ba kasabihan natin, pag nasa langit na, eh pumanaw na. <laughs> Sa mga naniniwalang pumanaw na po si Pastor Quiboloy, sa mga naniniwala na pumanaw na si uh, Quiboloy, ano, eh baka nagkakamali po kayo. <laughs> Matatandaan po natin na sinabi po ni uh, Quiboloy na ilang beses na daw siyang uh, nakapunta sa langit. Hindi ba? Kung saan nga, eh, binabanggit pa nga niya doon sa sinabi niyang yon na ang kanyang uh, doorknob doon ay uh, diamante. Yung doorknob ng uh, kwarto niya ay diamante. <laughs> Baka nga po ito ang dahilan ano kaya hindi mahanap si Quiboloy eh. Mm. Baka habang uh, hinahanap siya dito sa lupa, eh nag-stay muna. Oo, magpapalamig-lamig muna siya doon, oo, sa kanyang uh, mansyon sa langit. <laughs> Pero parang may mali mga kababayan. Kasi ang sinabi po ni uh, V P Inday Sara sa mga taga K O J C, nandito ako kasama nyo sa inyong kadiliman. <laughs> Oh, aba, Hindi ba pagka sinabing kadiliman ay kasamaan, di ba? Oh. Parang ganun din yung sinabi po ni uh, Roque. Mm, ang sinabi naman po ni Roque ay ang kadiliman ay kalaban ng... Oh, ang sagot naman ng tao dun sa harap niya ay kasamaan. Nagkakanda buhol-buhol na eh. Oh, eh, buhol-buhol na mga sinasabi ng mga ito. <laughs> Litong-lito na. Oh, litong-lito na dahil uh, kahit anong gawin nilang paninira at uh, uh, pagpapasama sa ating uh, Pangulong Marcos at ng administrasyon kasali, eh, walang epekto at hindi na pinapaniwalaan ng taong bayan. Alam nyo, natutuwa nga ako dito sa napanood kong balita po mula sa P T V. Ipinakita ang buong isang linggo na ginawa o trabaho ng Pangulo. Ang galing talaga at uh, talagang uh, ika nga'y mapapasaludo ko kay uh, Pangulong Bongbong Marcos. Panoorin po ninyo at uh, kayo po, sasaludo rin po kayo sa kanya. Pero sa kabilang banda, isang linggo din ang balitang <laughs> isang linggo din ang balitang paninira sa kanya. Oo, oo, paninira ng K O J C sa kanya at ng uh, pamilyang Duterte. Grabe ano, oo, wala talaga silang kapagod-pagod. Namamaos na nga sila sa kasisigaw-sigaw. Eh doon sa Liwasang Bonifacio, kakaunti na nga lang sila. Eh <laughs> yung iba, ang balita ko may uh, bayaran pang nangyari yata. Oh, napanood ko kanina doon sa isang vlogger din na umikot-ikot doon. Inikutan na isang vlogger yun eh. Na vlogger ng uh, B B M. Uh, nakita daw yata na may uh, bayaran. <laughs> At uh, panghuli mga kababayan, uh, ito, ako'y magtatanong lang. Sana po ay uh, mag-comment po kayo at uh, sagutin po yung aking katanungan. Ano? Itanong ko lang po sana sa inyo mga kababayan, ito'y tungkol po doon sa post ni uh, Attorney Panelo na ang malakas daw na tandem sa twenty twenty-eight presidential election ay Sara Duterte at Digong. Tingin po ninyo. Pa-comment naman po mga kababayan na kung uh, ano sa palagay po ninyo ito, ano? O baka hindi naman po kayo mapalagay. <laughs> Yun lamang po at uh, maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po yung mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman po sa aking uh, YouTube channel at huwag nyo naman pong uh, kalimutang i-like yung ating video. Magandang araw po sa ating lahat muli.